Ayan o. Pansin. So yan, may natapos tayo mga boss. So pa-repair lang ito. Ito lang ginawa natin, pin-, pinanipis lang natin to. Tapos nagdagdag tayo ng capacitor mga bossing. So okay na to mga boss. Ngayon, ipapakita ko dito kung paano mag-check ng condenser at capacitor sa pamamagitan lang ng aparato mga boss. Ito yung isang simpleng napakadaling paraan. So ito, meron tayong bago mga bossing na capacitor, uh, condenser na medyo mahina na, tapos shorted at uh, patay na mga boss. So na-testing ko na ito kanina, papakita ko lang ngayon. So ganito mga boss, yung pag-testing. I-spark nyo lang dito sa upper at saka sa lower. Gaya nito. So bago ito mga boss. Ayan o. Pansin nyo, napakalakas kasi nga bago mga boss. Next. Anyway, ang capacitor at saka condenser magkaparehas lang yan mga boss. So yung trabaho niya parehas lang. Kaya parehas lang yung way ng pag-check. Ito mga boss oh. Pansin nyo, mahina na siya mga boss. So ito, pwede mo nahatulan na mahina na siya. Ito naman yung shorted mga bossing. Wait lang. Ayan. Magmamagnet lang siya mga boss. Tapos, kapag wala naman na siya, pag patay na, ito, ito na yung reaction niya. Wala lang. So yun na mga bossing. Salamat.